Okay po, topic natin ngayon, ten signs na mahaba pa at tatagal pa ang buhay natin. Ah, maganda po to, one to ten. Malamang di, iba, iba po dito, baka hindi nyo pa alam eh. Bilang doktor, internist and cardiologist, nasanay na ako kakatingin sa mga pasyente. Minsan, pagtingin ko pa lang sa mukha, eh, nakikita ko na sa kulay, sa itsura, kung mahaba pa ba buhay, may sakit kaya to, na nakikita na namin eh, clinical eye. Kaya i-explain ko sa inyo ano mga basihan namin. Number one, age and sex ng pasyente. Siyempre, pag mas bata edad nyo, ay mas mahaba buhay. Let's say thirty years old o twenty-five years old, kahit magreklamo ka masakit dibdib mo, bata pa yan, mahaba pa buhay niyan, okay pa yan. Hindi ko papansinin gaano sa twenty-five, thirty years old. Pero kung seventy years old, nagreklamo, masakit ang dibdib kahit ganito, ay worried tayo. Kasi may edad na siya eh, so higher risk na siya. So age is very important. Number two sign, kung mahaba pa buhay, grip strength. Hawakan nyo yung grip ng uh, nanay nyo. Ayan, oh. Sabi mo, Nay, i-grip mo pinakamalakas. Pag mahina na ang grip strength ng isang tao, ayon sa pag-aaral, higher risk for heart attack and stroke. Mas mahina na. Proven po to. Bakit? Tingin nila kung gaano kalakas yung grip, gano'n din kalakas yung mga muscle. Siyempre, pag malakas ang muscle, mas stable, mas makaka-exercise. Tsaka yung lakas ng grip, parang gano'n din kalakas yung puso eh. Pag mahina na yung puso, mahina na rin yung, yung grip. So, mag-exercise para lumakas ang grip natin. Diba? Yung mga seventy, eighty years old na very frail o malamya, mahina na, mahina na ng grip eh. Diba? Number three, kaya ba maglakad ng mabilis? Kaya ba maglakad ng malayo? Yun ang basis. O, gaano kabilis? Minsan, pag naglalakad tayo, di ba? Minsan, yung anak natin, ang bilis naman ng lakad mo, anak, hindi na ako makahabol. So, yung mga taong laging nahuhuli sa lakad, okay, yan, yung nahuhuli sa lakad, pwedeng mas madali magkasakit. Di ba? Common sense yun. So, mas mahina ang muscle, mas mahina lakad. Ibig sabihin, bakit mahina lakad? Mahina puso, mahina baga, mahina yung paa. So, yung lakad, yung speed, napakahalagan din nun. So, <laughs> para mahaba buhay, kailangan lakad ng lakad para lumakas. seventy, eighty years old, ang bagal na ng lakad, di ba? Isa pa, bukod sa lakad, yung number of steps in a day, ah, malalaman mo rin kung mas mahaba buhay, mas hindi magkakasakit. Di ba, tinuturo po sa inyo, naririnig nyo, ten thousand steps in a day. Para yun sa kabataan. Paano kung senior citizen, sixty-five years old, seventy years old, ten thousand? Mahirap po yun.
Ayon sa pag-aaral, pag senior na, pwedeng four thousand five hundred steps in a day, malaking tulong na. Okay, kung kaya nyo pa mas marami sa four thousand five hundred, okay. Pero nakita nila sa isang pag-aaral ng seventy years old, four thousand five hundred steps in a day, kumpara mo sa isang senior na two thousand steps in a day lang, yung four thousand five hundred steps, seventy-seven percent better. seventy-seven percent less heart attack, less stroke, mas mahaba buhay. At nakita nila, every five hundred steps na idadagdag mo bawat araw, makakabawas ka pa sa chance mo magkakasakit ng fourteen percent. So, ibig sabihin, kahit masakit likod mo, kahit masakit paa mo, pilit lang maglakad everyday sa mga senior citizens, sa mga kahit mga forty, fifty, pilit mo. The more you walk every day, kahit pa konti-konti, dagdag five hundred steps, minus fourteen percent ng chance na magkakasakit ka sa puso. Yun ang kailangan natin. Kaya para makuha natin to, maglakad tayo araw-araw, di ba? Maging masanay at bumilis ang speed. Meron pa akong shortcut, sabihin mo, Doc, wala akong app na pang-check ng, ah, four thousand five hundred steps. Actually, meron sa cellphone yun eh. Kaya karga ko to lagi, nakikita ko ilang speed ng lakad. Pwede rin gawin ganito, shortcut. Gaano ka ba kabilis maglakad? O, pag ang lakad nyo, ganito kabilis. Ayan, lakad. Step. Gawin mo to for thirty minutes. Ganito kabilis ang lakad. Pag naka thirty minutes ka, ganyan kabilis, that's around four thousand five hundred steps. Kaya mo ba maglakad? thirty minutes, ganito kabilis. Kung mabagal ka lang maglakad, may edad na, ganito lang maglakad. O, one, two, ganyan lang. Kailangan mo mga forty-five minutes para maabot yung four thousand five hundred steps. So, kaya mo ba maglakad ng thirty minutes sa medyo mabilis? Kung kaya mo, good, good yun sa'yo. Maganda puso mo, maganda baga mo. Number four, ano ang lahi? Okay? Lahi mo ba, may magulang, may lolo-lola ka ba above eighty years old? May umabot ba ng ninety? Umabot ng one hundred? Maganda po yun. Dagdag yun sa buhay nyo. Kasi yung lahi natin, yung genetic, it contributes to twenty-five percent ng ating life expectancy. Sabihin, may twenty-five percent dagdag ka plus kung maganhaba ang buhay ng ma- magulang mo. Pero, yung seventy-five percent ng haba ng buhay natin depende sa bisyo, sigarilyo, sa katabaan, sa sakit, sa stress, sa tulog, sa check-up. So, yun pang seventy-five. Pero yung lahi mo, good na yun, twenty-five percent. Number five out of ten, sign na mahaba buhay, normal ang timbang mo.
Normal weight o underweight pa konti, yun ang pinakamaganda. Kasi yung mga taong overweight, kung konting overweight lang siguro okay lang. Pero kung overweight ka ng twenty pounds, thirty pounds, ay hindi po maganda. O bakit mas madali magkasakit ang overweight? Diabetes, pag overweight. High blood, pag overweight, di ba? Tapos arthritis, masakit tuhod, overweight. Higher risk for cancer, colon cancer, pag overweight. So, ang daming sakit. Tsaka nakakita na ba kayo na isang overweight na tao na umabot ng ninety years old? Birang-bira. Yung mga umaabot ng ninety, one hundred, ang papapayat nila. Halos hindi kumakain yung mga yun, di ba? Okay, next. Number six, sign na mahaba buhay, normal ang laboratory test. O, pa-blood test po kayo, pa-urinalysis. Normal ang creatinine. Dapat normal creatinine. Kung creatinine mo mataas, delikado tayo. May kidney problem. Normal fasting blood sugar ka ba? Normal cholesterol ka ba? Okay ba urinalysis mo? Kung okay lahat to, eh good sign yan. Di ba? Ibig sabihin, wala pang serious na at least dito for these labs. Ha? Number seven, dapat normal ang vital signs mo. Ano vital signs? Normal blood pressure, heart rate mo, dapat maganda, pati respiratory rate, paghinga. Blood pressure. Pag laging high blood ka, one eighty over one ten, eh bad sign yun. Anytime may stroke yun. Dapat gagamutin natin yun. Dapat B P mo one twenty eighty, di ba? Sabi ko nga, B P pang binata, one twenty eighty, kahit senior citizen. Heart rate, ang pinakamagandang heart rate ayon sa pag-aaral, sixty to eighty beats per minute. Sabihin, pag kinuha nyo yung pulso nyo dito, o pulso nyo dito, tumingin kayo sa relos, one minute, bilangin nyo. Pag between sixty to eighty yung rested, ha, nakarest ka lang, maganda po yun. Pero kung ang heart rate nyo is ninety beats per minute, mabilis yun eh. Love, parang dub, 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 dub. Yung ganyan kabilis, mga ninety, ninety-five yan. Pag ganyan siya kabilis, more than ninety, ah, medyo higher risk yun. Ibig sabihin, hirap yung puso, baka may problema sa baga, ba't mabilis ang tibok, di ba? Lalo na yung mga nagkakaedad, hindi lang mabilis ang tibok, more than ninety beats per minute, irregular pa, patalon-talon pa yung tibok. Sabihin, pumapalya-palya na yung puso kasi ang puso ng may edad, mas tumitigas, yung mga ugat mas tumitigas, kaya mas hirap yung puso mag-pump, kaya mas naha-high blood. Yun ang nangyayari. Number eight, dapat wala kang serious illness. Okay?
Wala pang stroke, maganda yon. Wala pang heart attack, wala pang cancer. Kasi oras na may stroke na, syempre, may damage na konti sa brain, may damage na. So medyo maingat na tayo, di ba? May pag-iingat ka na. May, kumbaga sa baso, may lamat na eh. Na heart attack, may lamat na rin yung puso. May cancer, natatakot tayo, baka bumalik. So kung meron ng mga ganitong illness, eh medyo uh, hindi na po ganoon ka okay yung katawan. Pero kung wala kayo nito, good sign yun. Number nine, dapat wala kayong bisyo. Okay? Oras na pag tinanong ko yung pasyente, eh naninigarilyo pa rin. O, di ba? O lakas pa rin uminom ng alak. So parang kung maraming bisyo, eh na-expect mo talaga, maaga magkakasakit. Heavy smoker, tapos may plema-plema, di x-ray tayo ng x-ray. Naghahanap lang tayo ng lung cancer o throat cancer o gastric cancer, di ba? So pag maraming bisyo, eh, bad sign siya. Tapos dapat wala ring serious symptom. Ibig sabihin, pagtingin sa mukha, hindi siya maputla. O yung mga may kidney disease, yung may kidney failure, medyo gray ang mukha. O may liver disease, madilaw-dilaw. O, di ba? So, nakikita sa mukha, na sa dila, nakikita rin kung may sakit. Dito rin sa mga kuko, nakikita rin sa kuko kung maraming mga ridge. Ibig sabihin, baka nagkulang sa vitamins o may serious illness. So, yan ang mga sign na tinitingnan ng doktor. Sa palad din, nakikita yung mga pula-pula, may liver problem, nakikita rin dyan. So, yan ang tinitingnan namin. Number ten, dapat yung mental health ng tao stable. Kung medyo mainitin ang ulo, tapos dip, may depression, o may bipolar, alam niyo yung bipolar, yung manic depressive, minsan galit, minsan mabait, minsan hyperactive, minsan depressed, o may schizophrenia, may mental illness, medyo uh, ingat tayo sa haba ng buhay kasi may risk na sila eh. May risky behavior kasi nga may mental problem. Mas maganda kung stable ang personality ng tao. Okay? So, ang pinaka-lesson ko sa inyo dito para humaba buhay natin, ito naman kasi nakita sa pag-aaral, kailangan, lalo ng kakaedad, lalong lumiliit ng muscle natin, pilitin natin mag-exercise. Kung masakit ang tuhod, masakit ang likod, ipamassage, ipaayos, bumili ng rubber shoes, ilakad nyo konti-konti, kahit two thousand steps muna in a day. Kinabukasan, two thousand five hundred. Lakad ng lakad kasi yun ang nagpapahaba ng buhay. I-normal lang yung weight, wag, wag masyado kumain ng marami para hindi mahirapan yung katawan. Kung overweight kayo ng twenty pounds, para kayo ng karga nitong silya eh. Biro mo, twenty pounds yung silya, kahit saan ka pumunta, may dala-dala kang, may pasan kang twenty pounds sa silya kasi sa laki nga ng tiyan. Hirap yung katawan. Okay, sana nakatulong tong video. Share po natin sampung tips, sampung senyales na Para humaba ang buhay natin at hindi tayo magkasakit. Salamat po. Share po natin.